Ah, ito mas malala kasi.
Ay, palas. May ano,
Sakit?
Hindi naman po.
kakakatete.
Naku, unahan pa lang may dry skin na siya. Kapit.
Ikaw, ikaw.
Sorry.
Hindi ko
Wait lang, wait lang. Ikaw, mukha mo. Mukha mo na lang.
Sorry.
Okay na.
Buhay pa yung, dikit pa yung kuko mo.
Ikaw na dyan ah.
Mas masakit nga ito.
Matagal pa si mami dyan. Babalik na. Wala siyang unan. Ito mo na lang siya.
Pero mas matagal na to.
Opo.
Bakit buhay pa yung kuko niya? Kapit eh.
Kaya yan ah.
Tiisin mo, mas masakit to kaysa dyan sa kabila.
Pag-itin. Na. Sandali. Yan lang ikaw. Ay, ikaw. May bonnet sila. Wait lang, wait. Ikaw kay Tete. Ay, ito sasakit. Tata? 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 Kasi kakay
Ay, sorry.
Madali ka. Tabukan ako. Bulugo. Ano kasi? Ito muna ikaw.
Kaya niya, ma'am.
Yan lang ikaw.
Oh, laki oh. Oh, ayan oh.
Huwag muna ikaw ah.
Yung paggupit mo, mali yung gupit mo.
Yan ano? Yung cellphone mo.
Mali yung gupit mo.
Hindi naman niya kailangan.
Ito yung bumaon.
Sleep na ikaw dyan.
Ayan. Dito siya bumaon. Sumakit. Sakit na.
Kon.
Gusto mo mag-roll?
Ito, sir. Ito po yung bumaon dito.
Gusto mag ano?
Ay, yung parting yan.
Mag ano?
Ito na po yung kinat niya sa unahan.
No.
Natira ito. Kaya dito po siya bumaon.
Sige na. Laway pa lang.
Ito na yung sa duluhan. Baliwala na. Okay na.
Lamig.
Pag nasapatusan yun, sobrang aalsa pa yan.
Dala kayo pagkain.
Buti na lang nadala. Hindi ko din inakala ganun kalaki.
Opo ba?
Akala ko nasa ano siya.
Yan po yung tumutusok sa ano niya, no?
Opo, kaya po naalsa.
Yung bayo-bayo ko.
Umaalsa yung laman. Pipisilin ko, ang pakiramdam mo.
May ipin, masarap ako sa Ate, yung
Wala. Kanina meron.
Pinipisil ko talaga kanina yun bago pumunta eh. Umaalis siya. Kaya sabi,
Sasaktan habang tinatanggal ko yan. Hindi ko rin po yan kaya.
eh, ihina yung loob mo.
Opo.
Daddy.
Pag hindi po naara yung customer, parang mas lalong lumalakas yung loob ko eh.
Tinapay?